Kahit paunti-unti lang yan. So ibang klase ng broasted nila dito. Ito ang kanilang.
Regular.
Yun, thank you. Eh. Nasa na kayo? Ito lang daw ang...
Ah, ito sa'yo or
Ano ba yan? Anong tawag yan? Ngayon lang ako nakakita ng ganitong style.
Pangit siya tingnan sa taas. Kumain ka na marami ah.
Mm-hmm. May, may minsan lang ako nakakain ng ganito. Ang kanilang tawag ah. Ah. Ano nyo? Ang galing. Oh. Panghalo pa lang gold na. Oh.
A few moments later.
Yun, good morning, good morning. Good afternoon na pala. Susunduin ako ng mga katrabaho ko. Gagala daw kami. Makikilala nyo kung sino sila. Way back twenty years ago. Magkikita uli kami. Kagaling naman pupuntahan pa nila ako. Kalayo-layo na rin. Malayo ang aming kampo. Ang init. Aha. Pogi din naman ako eh.
Uy, uy, sana all.
Ay! Uh, shout out muna dito sa akin kumparing Pogi. Payose. Payose ka.
Nakaw, puta na, isa na dadali.
Uh, shout out muna dito.
Sige yan. Saan yan?
So, pupuntahan ako ng mga tropang Khobar, yung mga katrabaho.
Oh, kita tayo ngayon.
Oo. Sasama yata nila ako sa Panater. Sabi ko, hindi ko man alam yung Panater eh.
Ah, magtataksi pa kayo.
Uh, may sasakyan sila.
Ah, nandiyan na.
Mm, baka nandito na sa labas.
Oh, sige, ingat, ingat.
Sige. Ah. Yan. Si Bossing Romer, Batanggenyo din yan. Pinakagwapong safety yan. <laughs> Ikot ko muna kay sa aming kampo. Yan ang aming kampo. And Pro Camp. Ah. Para naman makita nyo. Ah. Pero baka nandito na mga yun. Nasa labas na daw eh. Mag-U-turn lang. Makita nyo naman ang aming lugar. Ah. Ang init. Sana may panggasto sila. Wala akong pera. Aray. Yan, mga tropa. Shout out sa mga tropa. <laughs> Yan, mga... Ewan, sinundo ako ng mga ari eh. Hindi pala aray. Taga, mga taga Saipem, susunduin ako.
Unsa naman eh!
Sa Khobar.
Unsa?
No, no, Pisayara. Pisayara, P. Yeah, Wahid from Al-Khobar. Sadiq. No, Sadiq, E G.
Tignan mo ang mga mga kala ko are nasundo namin. It's a prank. Ayan o, mga bus namin oh. Ayan. Bus ng aming company. Dito kami nakatira. Ayan. Pupuntahan ko muna. Nasaan kaya ang mga yan? Nasaan kaya? Kala ko yun ay. Ari na pala ang sasakyan ng bilis.
Mamaya uli, mamaya uli.
Oh. Ang gagan ang ganda ng sasakyan ng aking mga trabaho ah. Ay, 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 ay.
Kung di ako naiwan ng service, hindi tayo magkikita.
<laughs> Ah. <laughs> Sabi ko yun.
Naiwanan ako eh.
Sabi ko swerte at nakita ko si yan, mga kasama ko sa Saipem.
Rebel kami na, minute namin yung dating
Ah. Ito ang aking bossing si Nel.
Ano nga yung buong buong name ng M B T C?
Ha?
Ano?
Nasir Alba, uh, M.
I M B T C.
Albada.
Ah, Nasir I, I,
M. Albada Trading Contract Trading Company.
six. Six na magbabayad.
Contracting Company. Yeah.
Bakit six?
Six. One, two, three, four, five, six.
Yan na, yan ang aking gawa. Financer ay four thousand, four thousand ang bill.
Financier yan.
Ah. Ayan. Shout out kay G. Boss. Yan ang aking tropang si Bossing. Si Nel. Yan.
Loris to.
Yeah, si Ant. Yan ang aking kakwartong matagal na matagal. Limang taon kami magkasama. Ang daming tao dito. Ang, ang daming tao dito sa kono. Social na restaurant na yan. Grabe dito sa napagdalan sa akin. May, may mai-upload ako.
A few moments later.
Reason kasi nga,
Ah.
medyo maano na kasi kasi andyan sila eh.
Ah.
Salam.
Sabi ko, si Sir Paul pala hindi pala
Ah. Isang araw, papasyal ako doon.
Panda. Alin, panda.
Ngiti lang yan. Ibang klase ng broasted nila dito.
Zero.
Ibang kanilang.
Regular.
Yun, thank you. Eh. Ito lang daw ang
Ah. Ito sa'yo or
mga kasamahan namin.
ano sa'yo? Papalitan mo na lang. Papalitan mo.
Citrus?
Ay, isa. Anong tawag dito, G? Dito sa...
Hindi ko alam.
What you call this?
Hindi ko alam. Basta yung, yung ganun.
Basta yung gano'n, no? Sarado yun.
Sabi ni Coach, kaya mo ubusin na.
Grabe. Eat all you can, Jamie.
Kulang sa'yo yan? Kulang sa'yo yan ng rice? Hindi ko siya okay lang. Pero ako, oh yeah.
Grabe, tea.
Pagdating sa kuan, dyan yung mag-picture.
Ano ba yan? Anong tawag yan? Ngayon lang ako nakakita ng ganitong style.
Hindi ko, pangit siya tingnan sa taas.
Kumain ka na marami ah.
Mm-hmm. May, may minsan lang ako kakakain ng ganito.
Ano ba yung panganay mo?
twelve.
Kapit na, pwede na.
<laughs>
Makapag ano na yan, makapagbantay na yan ba?
Nakakapag-alaga na nga. Ang ganda pala dito. Ngayon lang ako nakarating dito. Ang tagal ko na sa, sa Saudi. Oh. Ah. Ang ganda. Oh. Ah. Kung gusto mo ng tayaan, may taya dito. Dito kayo tataya. Oh. Taya. Yan ang basa sa taya pag Arabic. <laughs> Yan ang mga kasamahan ko sa trabaho. Ang bait nila. Ang daming binigay sa akin eh. Hindi na nga ako nagbayad sa restaurant. Eh. Ang dami pa nang binigay sa akin padala. Ang ganda pala dito. <clears throat> Ah. Kababait talaga ng aking mga katrabaho. Pinuntahan pa talaga kami dito. Ako dito sa... <clears throat> Nel, may pakpak doon. Oh.
Picturean kita.
Ha? Layo. Sa isang araw na. Oo. Ang ganda.
Iyo, may pakpak ko. Tulikambot.
<laughs> Oh. Mamaya. Ayan. Yung mga katrabaho ko sa app. Sa I P M dati. Kahit malayo ang kubar, talagang pinuntahan pa nila ako. Ang ganda. Busog na busog ako. Diyan, kaya ako'y nahuhuli. Diyan ako makalakad. Shout out dito kay uh, It's Melody. Yan. Ronel Pascual, vlogger na din mga yan. Si Johnny, si Boss Anthony, si Niel. Tsaka yung ah, may mga pa-concertan din dito. Oh. Piñata.
Mall daw, may mall daw dito, hindi ko naman alam. <laughs> Dito ako sa lugar na to pero hindi ko alam kung saan yung mga pasyalan. Mas magaling pa sila taga Alcobar. Kita nilang pasyalan. <laughs> Ah, mamaya ulit kung saan kami makakarating.
A few moments later.
Dito ang kanilang ano.
Americano.
Ah.
G. No, Americano.
Ayan, ang galing.
Americano cappuccino. Oo.
Oh. Hindi siya ang ulan nila.
Preso.
Ang galing. Ang, ang galing nga, oh. <laughs> Hindi siya, talagang diyan lang siya sa pader dumadaan. May magnet. Kami pa yung una dito. Kape-kape tayo. Katapos namin kumain, mag-e-espresso muna. Ayan. Yan ang mga mga financer namin. Oh.
Liwanag.
Uh, hindi pa sila bukas. Gaganda ng mga machine nila. Oh. Si Kabayan niya nag-a-assist. Oh. Kabayan. Uh, hello po. Uh, mga kape-kape. Ba, may barakong kape dito, oh. Kala nyo sa Batangas lang mayroon. Oh. Yan ang magaling na vlogger. Fol- follow nyo siya. Sikat na to sa Facebook. It's me, Lodi. At Ronel Pascual. Yan. Ah, mga, oh, may mga sweets din sila. Sweets. Nilalagyan lang nila ng gabok sa ibabaw. Masarap na. Tapos may jolly. Na ito, may ewan kung ano yan. Oh, yan ang mga price. Mga twenty-two real, twenty-four real. Nasa atin siguro mga four hundred pesos isang <laughs> gaya. Uh,
Ano daw pangalan? Sabi niya.
Ah, Hasan.
Na aking mga katrabaho.
Para mo yan eh.
Hindi, hindi sila busy. Ah. <laughs> Nakapag-vlog din ngayon. Matagal na ako hindi nakakapag-vlog eh. Ka- Kawan-kawan na lang pas. Kinakalog-kalog. Hmm. Hmm. Titingnan natin ang paggawa ni Kabayan ng kape. <laughs> Ah, ganyan ang pag-process niya ng mga lalagyan ng laban. Fresh milk. Fresh milk. Ah. Tapos, yeah. Dapat magaling kang magkalog. Ah, <laughs> ngayon na pagkakalog, oh. Matututo na akong magbaris. <laughs> Ah, gayon lang pala eh. Dapat may may style sa pagkalog.
Oo.
Oo.
Yung expression mo.
Uh, sa espresso naman. Malakas ang kapehan niyo dito sa gabi, ano, sir?
Opo.
Gawa ng maganda ang place dito sa labas eh. Dito ang ganda ng ambience. Mm. Ah. Kapag-vlog ako ng mahaba-haba.
Wala, wala yung
Kailangan ng yan, espresso, espresso.
One eighty na yung text. Text na nga lang.
Sanay na sanay na si Kabayan sa Ang galing. Ayan o. Sumirit na ang kape. Gano'n kaya karami yan?
Ito, grams lang yan.
Ah?
thirty.
thirty,
thirty-two grams.
thirty-four grams.
Hmm.
Hmm. Ang galing, may mga sukatan. Ang daming kawa ng purpose ng masin na yan, na iba-iba eh. Sanremo. Pag may isa kang masin ito, marami ka ng kape.
Sa Kasamahan.
Hmm.
Pagod po sila.
thirty-three point four yan oh. Talagang eksakto lang siya sa thirty-three point four. Para ang lasa ay talagang
Dalawa kita ko na ako kuan. Na ako ni tungtong
Sir, ito po yung mga espresso niyo po.
ba? Ari daw, ready na, ready na.
Kini kiniwan mo ko na
Okay, sir. Ito yung dalawang espresso.
Opo.
para mo para sila ba?
Ayan, may kasama pang alak. <laughs> Hindi yan alak ha. Star soda. Sige, dadalhin ko muna. May kasama pang kutsilyo. Ano yan? Pang ano yan, sir?
Panghalo po ng ano, espresso kung sakali meron.
Ah, panghalo ko. Iba yung panghalo nila dito. Tingnan niyo social sa Saudi. Gold. Gold ang panghalo. <laughs> Dadalhin ko muna.
Ah, okay.
<laughs> Yan. Tapos kailangan may alak. Hindi ito alak ha.
Soda pop ya, soda pop.
Ah! Ang sarap. Karne pala lasa na rin. Ay, Diyos ko po.
Tubig na po yan.
Ano ba yan? Ay. Ba't ganito lasa? Hindi naman tubig rin eh. Ay, suda. Ay, dapat ay
Matabang ba? Tubig na sa ano ba?
mapakla. Aray.
Hindi ka sanay?
Ah, the taste. I love it.
Hindi ka sanay sa mga sosyalan pala.
<laughs> Thank you. Ang sarap. Ganyan pala soda.
Ah, ako'y tapang.
Grabe ka.
<laughs> Grabe pa eh. Hindi ka, hindi
Sabay yan, sabay.
hindi ka ito pinagbibigyan at nilalagyan ng asukal sa dyan. Ganito lang sa dyan.
Hindi, lagyan mo ng ganun. Isip mo yan.
Hindi mapait. Masama din.
Hindi, pag, pag inom mo, parang ano yun eh.
Chaser, chaser.
Oh, t-shirt.
Oo, parang sige, inom.
Chaser ah. Ah, ah, Bino Colapo. Ano yan? Chaser, ano?
Inom sa kabila, inom sa kabila.
Ginebra San Miguel. Ano ba siya? Ginebra San Miguel o ano?
Kala ko ba walang ano dito sa Saudi?
Ah!
Ang lakas ng tama.
Ano nga, ano, anong lasa, sir?
Parang lambanog. <laughs>
<laughs>
Tingnan niyo naman ang tapang nito. May mas... Ah, ang pakla.
Eh, may asukal, lagyan mo asukal.
Wag na. Iyain ng ganito.
Gusto mo mapalitan?
Ha?
Dapat may, gusto mo may gatas?
Hindi na, ayos na rin.
Ubusin mo muna yan. Ubusin mo muna yan, palitan mo.
Ibalik mo na.
Babalik mo muna.
Hindi, ayos na rin, ayos na. Nakasama na sa vlog. Garni pala rin kapay.
<laughs>
Ah, ay nga, kailangan nakatikim ng garning kape. Ay, Batanggenyo ako, marami sa aming kawang, kapeng barakaw.
Gising ka dyan hanggang bukas.
Marami sa aming kapeng barakaw. Ito, ngayon, ngayon lang ako nakatikim ng lasa na rin.
Yeah. Batanggenyo nyo.
Ito yung sa amin, special sa amin.
Yan ang espesyal sa kanila. Ayan.
Ito
Ayos.
Ano pala sila?
yung ito yung pang manghihina, mga mahinang katawan nila lang.
Doon lang daw sila eh. Palitan mo. Oh.
Ayos na, ayos na.
Konti naman ito.
Ayos na.
Thank you, thank you, Johnny Boy. Salamat, salamat.
Yeah.
Ano eh.
Yan, yan naman, yan ang aking taga-video si Boss Johnny.
Andun, andun kasi yung mag, uh, ano eh, magjowa eh.
Uh, ito yung in-order nila eh.
Ah, may soda kayo?
Mm.
Ayun, si Campos, Soda Pop.
Ba't nandiyan ka, Nel?
Mm, soda pack.
Bakit diyan ka?
Ay, disturbo ka dyan sa...
<laughs>
Istorbo ko dyan eh.
<laughs> Disturbo ka dyan sa kanila.
Kaya mo yung ano.
Mag-aaway pa yan sila.
Ting tingnan ninyo ang kape ko.
Mag-aaway pa.
Ay, pag natikman ninyo. Kabayan, sabi ko sobrang pakla ng kape. Ay, pinalitan ng mas maganda. May ikawan pa eh.
Ba't may pang nail file yan?
May design pa.
Nail, ah.
Panghalo daw oras sa gayaan.
Parang pang ano na ata ng kuko.
Ay, gold. Eh, gold ang panghalo nila. Tingnan ninyo naman. Ay, kumikinang-kinang eh.
Pang ano, tatakaw, tataka.
Nail file.
Salamat kay kabayan. Thank you. Binigyan ako ng kawan. Kaping matamis. Matamis na siguro, Ray.
Di, lagyan mo asukal.
Mas matamis siya kumpara dito.
Yeah.
Lagyan mo, may asukal yan.
Masarap, masarap na ako. Galing ah, Panatir, Al Nakheel Beach. Ginala ko ng aking mga katrabaho. Nakakataba ng puso kasi ang tagal na namin hindi nagkikita dahil ako ay nag-resign na sa Saipem dati. Pero hindi nila ako nalilimutan. Talagang pinuntahan pa nila ako. Pinuntahan pa nila ako. Shout out sa inyo. Thank you. It's me, Lodi. Tsaka sa iyong napakabait na partner. Salamat sa kape. Ang pait. <laughs> Niel, yan. Thank you. Ronel, thank you. Anton.
At saka si Johnny Boy, thank you so much. Sa lahat ng mga katrabaho sa Saipem, thank you, thank you so much. Talagang nakakataba ng puso. Hindi niyo ako nakakalimutan. Wala na nga akong ginastos. Ang dami pa nilang padala sa akin. Oh. Tingnan niyo naman. Ang dami, oh. Hindi na nga ako gumastos ng pagkain sa lahat. Sinundo pa nila ako. Ah, nandito lang ako sa aking kwarto. Nakatulugan pa pala sila. Sorry. <laughs> Ah, ayos na pare. Wala akong wala akong kuha ng dahil pinadala. <laughs> May sapatos, may damit, may tinapay. Grabe ang aking mga katrabaho ngayon. Ah, hindi ko makakalimutan eh. Thank you. Ako muna ay magpapalit.